Yun mga idol, isang magandang tanghali. Ayun mga idol, samahan niyo ako sa ating ano, pananghalian. So, bago tayo mag-umpisa mga idol, uh, paki-share, like, and subscribe naman sa my YouTube channel, si Alan Byahero Vlogs, Byahero. Oh, yan mga idol. Uh, ngayon mga idol, dito tayo. Kakain tayo mga idol. Pananghalian tayo mga idol. Ito, saging. Yan mga idol. Saging yung pananghalian natin mga idol, saging. Ito yung ano, <laughs> matibay ng loob mga idol. <laughs> Mga ano lang, mga sanay lang kumain ng pananghalian mga saging idol, mga idol. Ah. So pag hindi kayo sanay dito, hindi rin yan, ano, eh, gugutumin kayo. No, kami mga idol, sanay na eh. <coughs> Papawisan nga ako mga idol. Dapat patibayan natin ng loob kasi sa probinsya kasi mga idol, ito yung kasanayan namin. Ah, ano ba? Pag kaya pambili ng bigas ng mama papa ko. Ay, putol saging. Laga. Ayun. Yun. Ulam natin mga idol, ito lang. Adobo. Adobong baboy mga idol. Hmm. Kaya ang ulam mga idol. Depende, depende naman yun sa'yo kung anong ulamin mo mga idol. Diba? Yan, idol. Kailangan na na kasanayan lang. Pag di ka sanay, hindi mo talaga, hmm, hindi mo kayang ano yun, gugutumin ka. Hindi ka gala. Pero pag mga idol sanay, ah, okay lang. Ayan mga idol. Hanggang dito lang muna yung ating video. Sa oh, bago tayo magtapos mga idol, paki-share naman mga idol. Share, subscribe to my YouTube channel, Alan Byahero Vlog Byahero. Yan mga idol, maraming salamat.